Welcome to my channel. This is Miss V, ang Mrs. Snapper of Miss V pa sa YouTube, ganun. So for today's video guys, ang ituturo ko sa inyo ay ituturo namin sa inyo, ganun, ay kung paano mag-assemble ng mabilis ng VTech na ito, sit to stand. So guide po ito para sa mga baby, para po mabilis po silang matutong maglakad. So ngayon, again, ituturo nga namin sa inyo kung paano ito mabilis na i-assemble, ganun. So go ahead na po. Pwede ka po magsalita. <laughs>
Ito yung kanyang pinaka front na gulong niya. Ayan, so ito siya guys. So kailangan kapag nilagay niyo yung dalawang ano niya, yung gulong niya sa likod, kailangan actually dalawa kayo eh. Or kung kaya mo naman, pwede naman din. So ganito lang siya, itong kabila, ayan o. Nasa labas po dapat yung gulong niya.
Ayan, itong baluktot na to, nasa labas siya.
Ayan. Ayan. So dapat ito palabas po yan. Ganyan po. Meron naman po siyang ano sa loob. Ayan, o. Meron siyang anong tawag dyan, parang ito po. Oh. Ipapasok mo siya doon sa loob. Oh. Ayan, ito po. Ayan. So pwede nyo siyang sabay na gawin. Ayan, ganyan. Pero kailangan meron kayong assistant na magpapasok ng ganito.
Ganyan ang gagawin para mabilis. Okay. Ito yung pinaka-handle.
So ito siya guys. Ganyan siya. Itong mabilis na ano. So susuksok nyo lang po siyang ganyan. Meron po kasi siyang ano dito. Ayan, yung butas kung saan ipapasok natin to. Ayan. So ayan, ganito lang po siya. Ayan, papasok na lang po siya ng ganyan. So kailangan po yung butas po na ito makikita nyo rito. Ayan, oh. So ayan, nakasuksok na po siya. So ilalagay na po natin yung kanyang panlock.
Pagkatapos niyan, i-chika mo din yung unang gawa niya sa Manila.
Ayan. Wait lang. Sige, yan. Lagay mo na.
Na
I-ano mo, pindutin mo.
kailangan nandun na sa ano, kailangan sa, ayun.
Ayan. So, ito na siya guys.
Gano'n na siya kadali guys.
Nakalock na siya. Ayan, oh.
So, ang tanong, okay.
Meron siyang lock sa loob.
Ang tanong ko na lang, bakit kailangan ganun ang pag-assemble? Hindi pwedeng isa-isa.
Ah, hindi, para mas madali siyang ano, kumbaga hindi ka mahirapan pagpasok na ito. Kasi kung isa-isa lang, meron kasi siyang lock. So kailangan sabay talaga siyang papasok yung dalawang lock niya.
Oo. Okay. Hindi pwedeng isa-isa.
Hindi pwedeng isa-isa lang.
Kasi actually, ginawa na nila yun dati sa Manila.
So ito na siya guys. Ayan ah.
Ayan na siya.
Tapos meron pala siyang stopper dito. Ayan, meron siyang stopper.
Pampabagal.
Ito, ayan. Ayan nyo lang siya.
Pampabagal din.
Clockwise. Ayan o. Clockwise lang siya. Tapos ayan, medyo mabagal na siya.
Oo. Hindi na, kailangan yun kasi syempre yung bata ba?
So kabilaan po yan. Kabilaan po yan.
Yung bata, hindi, yung pagkahawak niya eh, hindi mabilis agad na parang baka masubsob naman yung bata.
Tapos ilalagay na natin yung kanyang ano.
So, ito yung ano.
Ayan.
Ay, i-chika mo muna yung battery.
Ang battery pala nito guys ay double A. Double A yung battery niya. Dito siya makikita sa likod. Ayan, meron siyang tornilyo. Ayan, madali lang siyang tanggalin. So double A lang yung battery niyan. Sobrang ganda nito guys. So ilalagay nyo lang siya rito. Meron naman po siyang ayan, oh, yung kapitan niya. Ayan, tapos meron po siyang guide dito sa likod. So isusuksok nyo lang po siya. Tapos dito po, malalak po yan dito. Ito po, malalak niya. So ilalagay po natin siya.
Ako naman bilang nanay, kung gusto niyo itong gamitin sa anak ninyo habang maglakad siya, siguro mas maganda po para sa akin na ikabit niyo tong ano, itong sounds na yan, yung pinipindot-pindot ng bata.
Ayan. So,
Kasi para medyo may bigat, hindi siya agad masusubsob.
tapos andito po yung kanyang on. Ayan, ito yung on niya.
Ayan. So, ayan po yung tunog niyan.
Mag-ano na namin tong gamit ng
Ayan. Lahat po yan, working po yan. Lahat ng nandyan, working yan.
mag-isang buwan na to pero hindi pa po nalulubat yung battery. So, marirecommend mo ba na bibilhin to ng mga mami?
Kung afford naman ninyo, kung kaya nyo namang bilhin to, why not? Kasi para sa mga bata, sa kids naman, para sa anak nyo. Kaso nga lang, medyo ano lang to, medyo pricey lang, medyo mahal lang siya.
Para mabilis matuto. Pricey.
So kung afford nyo naman yung 3,000 plus para dito, so yun, marirecommend ko to kasi talagang ano siya, sobrang matibay talaga. Durable talaga siya, hindi siya yung mga ano, hindi siya yung putyo-putyong plastic lang na mabibili niyo.
Hindi ano na plastic.
Yun na nga kasi pricey nga siya. Pero mabilis matuto yung mga anak niyo dito.
So, baka gusto mong pasalamatan yung nagregalo niyan.
So yun, thank you sa ano, sa tito nung baby ko, si Mark Diba, tsaka yung tita niya, si Edisa Parang Hinable.
Yung mag-asawa.
Mr. and Mrs. Parang Hinable. Yan. Sila yung nagregalo nito sa baby ko.
Thank you guys.
Thank you for watching. Sana natutunan niyo kung paano pag-assemble nito.
Mabilis lang no actually, pero napachika tayo.
Mabilis lang siya.
So again, kung gusto yung bumili nito para mabilis matutong maglakad yung mga anak ninyo, good siya, maganda siya. Basta yun lang ang ma-advise ko, ikabit nyo po itong ano na yan. Ang kagandahan lang kasi nito, na detachable siya ano, kasi syempre pagka
Ganito rin po yung pagtanggal niya, no? Madali lang po. Iaangat nyo lang po ito. Iaangat nyo lang yan.
angat lang.
Ayan. Tapos yan. Tanggal na siya. Pwede na nyo bitbitin to kahit saan.
Okay, mabilis lang. O halimbawa mag-ano siya, mag-play siya ng walang ano, tulak-tulak, wala yung may gulong. So po pwede. So again, kung nagustuhan mo ang tutorial na ito at review na ito, consider to subscribe and like na rin, comment na din dyan kung baka may gusto kang ipa-review. Ganun. So again, thank you for watching. God bless us all. Bye-bye! Tahimik na go. Yan, kita nyo naman, di ba? Nakakalakad na siya dahil dyan sa tulong ng sit to stand. Ganun!